Ang Panginoon Jesus ang pintuan tungo sa kaligtasan. Sabi ng Panginoon, ako nga ang pintuan, ang sino man pumasok o pumapasok sa pamamagitan ko'y maliligtas. Papasok siya't lalabas at makakatagpo ng pastulan. Ano ba ang pintuan, mga kapatid? Di ba ang pintuan ang dinadaanan upang tayo makapasok sa isang lugar? Kanino tayo dapat papasok upang maligtas? Ang ayon dyan sa talatang yan. Kay Kristo tayo papasok dahil siya ang pintuan. Di ba? Ang kailangan pumasok tayo sa pamamagitan niya upang tayo ay maligtas. Hindi tayo papasok sa pamamagitan ng iglesia. Hindi ang iglesia ang pinapasukan para maligtas. Yung pintuan, doon ka papasok, at ang pintuan ay si Kristo. Sa mga kapatid, si, kay Kristo ka papasok para makamit mo ang kaligtasan. At ang pagpasok kay Kristo ay sa pamamagitan ng ating pagsampalataya sa Kanya. Siya lamang ang tanging daan upang ang tao ay makarating sa Diyos. At sabi ng Panginoon Jesucristo, kanina pintuan, ito naman daan. Sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay hindi makararating o makakarating sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. So, kay, si Kristo lamang ang dapat nating daanan. At kung iuugnay natin yan sa ating main verse, tungkol sa pagiging daan ng ating Panginoon Jesucristo, ang daan sa main verse natin ay masikip. Dito naman, si Kristo lamang ang nag-iisang daan patungo sa Ama. No? Dahil ang daan ay masikip, dahil nag-iisa nga lang ang ating Panginoon Jesucristo. Wala na tayo ibang mapagpipilian upang tayo ay maligtas. Gayunpaman, maraming mga tao ang higit at higit sa nakararami sa mga tao ang nagtangkang gumawa ng ibang daan. Gumawa sila ng kanilang iba't ibang mga pamamaraan upang maligtas daw. Naglabas ng iba't ibang mga aral na salungat sa mga aral ni Kristo. Sinubukan nilang makarating sa kaligtasan sa pamamagitan ng mga iba't ibang mga patakaran at regulasyon ng tao. Sa pamamagitan ng maling relihiyon o sa pamamagitan ng pagsisikap sa sarili lamang na hiwalay sa mga aral ni Kristo. Kailangan nandun tayo palagi sa aral ni Kristo kung talagang tayo'y nananampalataya. Sapagkat mga kapatid, eh, walang ibang pangalan na ibinigay ang Diyos para sa kaligtasan ng tao, kundi ang pangalan lamang ni Jesus ang ibinigay para sa kaligtasan. Ito po sabi mga kapatid sa mga huling talata na ating babasahin. Sa Gawa four onse, itong si Jesus ang bato na itinakwil ninyong mga nagtayo, ng mga tagapagtayo, ang siyang naging batong panulukan. So, ang tinutukoy rito ang Panginoon Jesucristo.
At sumunod na talata, walang kaligtasan sa kanino paman sapagkat walang ibang pangalan sa ilalim ng langit na ibinigay sa mga tao na ating ikaliligtas. And there is salvation in no one else, for there is no other name under heaven that has been given among men by which we must be saved. Ang tinutukoy dyan, mga kapatid, ay yung tanging pangalan lamang ni Jesus at wala nang iba na matatagpuan ng tao ang kaligtasan. Dahil ang pangalan lamang ni Jesus ang ibinigay ng Diyos sa ilalim ng langit para sa kaligtasan nating lahat.